Hello guys! Magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi, magandang hating gabi rin guys. So para sa aking kauna-unahang vlog na ito, sa aking personal account, sasabihin ko sa inyo kung ano ba ang mga criteria para ang iyong business ay maging isa ng franchisable business. So ayon sa aking business research na ginawa noong 2021, eto yan, meron tayong apat na traits para masabi nating franchisable na ang iyong business. Una ay at least meron kang registration sa Intellectual Property of the Philippines. Ano bang kahalagahan ng intellectual property ng isang brand? Ang kahalagahan niyan ay unang-una, diyan ka na pwedeng mag-name ng iyong presyo sa iyong brand name na binibenta o ipinapa-franchise. Pangalawa, you can also charge royalty fee, no? Kapag meron ka ng intellectual property, no? Gaya nito, no? Pangalawa ay at least more than 2 years ka nang nag-ooperate ng iyong business. So bakit dapat more than 2 years? No? Para dun natin kasi mapapatunayan na yung business mo ay tumatakbo na ng maayos, alam mo na ang ins and out ng iyong business, alam mo kung saan buwan yung maayos na buwan, yung kumikita na buwan, at yung nalulugi ka na buwan. No? Napakahalaga niyan. Pangatlo, at least ang iyong business system ay established na. Ang ibig sabihin kasi ng franchising, guys, ay ipapasa mo ang iyong successful business system sa another franchisee na kukuha ng iyong business. Yun ang essence ng franchising. Hindi lang ito basta bibili ka lang ng brand name, kundi ipapasa mo yung successful na business system mo from you to another person. At ang panghuli, at least meron kang isang successful na company-owned branch. No? Related to dun sa pangatlo na pagkakaroon ng established business system. Kasi nga naman, paano mo nga naman ipapasa ang sistema na ginawa mong business system kung hindi naman ito successful na business? So kaya kailangan successful at least yung nag-iisa mong branch na meron ka. So gusto niyo pa bang palalimin natin yung discussion regarding dito sa four traits ng isang business na pwede na mag-franchise? Paabutin niya ng 100K viewers ito at magkakaroon tayo dito ng part 2. So yun lang guys, at abangan nyo ako sa ating mga susunod pa na mga business vlogs dito sa aking personal account. Bye-bye!